Yo yo, maayong buntag sa tanan, and this is Buyaks and welcome to my YouTube channel. So karong buntaga day, mga kabuyaks, is mangharvest mi karon og durian ug nia na pod ang ako ang harvester. Mao ni ilang service day, mga kabuyaks. Bago day sugdan nato ang adlaw karon, mga kabuyaks, palihog na lang pud ko sa pag-subscribe sa ato ang gamayng channel. O karon, mga kabuyaks, pareha tong niagi natong nang harvest og durian is mao ni ang atong buhaton karon, magluto og sudan. So nag-hire kog tigpaypay dira oh. Shout out sa imo, ate. So bago day, mga kabuyaks, no, gituyo na ko to gipapaypay si ate kay ako po diri moatiman sa ato ang baboy, no. Medyo bulingit na kaayo ang ato ang baboy. Human ako sila nga mapaliguan is ay gisigundahan din ako sila og pakaon, no. So mao na ang ako ang baboy, mga kabuyaks, 2 months old. So naabot na pud diri ang truck nga maoy butangan sa durian namo, mga kabuyaks, kay kini ang among harbison karon is ako aning i planta. So mga kabuyaks, kini first time nako nga magplanta, no, mga kabuyaks, og durian nga unta nga mapasar ang ato ang quality sa ato ang durian. So di ata diri karon sa first nga area, no. So mao ni ang ako ang naka-meet, naka chat sa Facebook, sila ni. Shout out sa inyo ha po, mga harvester. So mao ni ang catcher og shout out po kang Boss Melvin, no. So kani sila mga first time nako sila nga na-meet o first time nako sila na hire sa ning ani nga durian. So sila dugay na nga naga-harvest og durian, no. So mao ni ang ato ang durian, mga kabuyaks, ug atong harbison karon is puyat lang tanan, no, mga kabuyaks. So mao na ni ikaduha namo nga punuan, no, mga kabuyaks. Nga habang sila nga naga-kat-kat didto, gihinahinaya naman pud, ginahinayan na pud nila og hakot ang durian. So mao na na ang durian karon, mga kabuyak. So kini, mga kabuyaks, balig duha ka area ni.
mga kabuyaks. So naa na sila karon diri sa duha ka area og naka-set up o nakaandam na tanan ang durian nato og naa na pod ang truck. So mga kabuyaks, kinahanglan pod nga duna tay mga karton para sa pagpile nato sa ato ang durian, mga kabuyaks. So unya makita nato nga unsaon pagpile, pagplastar o pagbutang sa durian, mga kabuyaks, nga para ang durian is dili mga unsa iyahang mga tunok. So diri, mga kabuyaks, no, is nakaandam na ang timbangan, ang bukag ug ang tag-iya nakasubaybay na pud sa maong timbangan. So diri, mga kabuyaks, basta niyang ani gud nga mag-harvest ta og durian is dili gud pwede nga dili ta motilaw, no, sa maong bunga sa durian, mga kabuyaks.
Ano ba?
Yun, mao din na ang hinog, kabuyak. So dili na siya puyat, kabuyaks. So baga selection ilang tawag ana, kabuyaks. So diri ta sa timbangan, no, mga kabuyaks, is nagluko ang timbangan sa tag-iya, no. Medyo mausab-usab ang iyahang kilo, no, mga kabuyaks. So thankful is naayo ra pod sa tag-iya ang timbangan niya. So diri, mga kabuyaks, no, nga nagapadayon jud ta og harvest sa mga durian. Kini nga durian, mga kabuyaks, is dili ni siya pull down, so baga picking lang ni siya, no, mga kabuyaks, picking lang ni siya. So mao na ni ang style sa amo ang pagpile, mga kabuyaks. Ana siya ang pagpile. Kinahanglan jud siya nga gamitan og karton kay aron dili mag-abot ang ilahang tunok, no, mga kabuyaks. So diri, mga kabuyaks, is natripan na to ang lansones nga mao kini ang duko, no, mga dugol ra kayo bunga, no, mga kabuyaks.
So human ani mga kabuyaks, no, og diri na gi-fast forward na ta na fast forward na nako ani ana mi diri sa planta. So salamat po is tanan nga durian is walay nasayang, no, tanan na palit ug walay napadala sa mohag balik. So shout out ko sa nagharvest, sa Boss Melvin. Thank you ug daghang salamat.